O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito patuloy kitang pinupuri at pinasasalamatan. Dinadakila ka. Nagpapasalamat ako na binigay mo ang iyong bugtong na anak na si Jesus upang mamatay sa krus at bigyan kami ng kalayaan mula sa lahat ng nakakagapos sa amin, mga pagkalulong sa droga o pagkalulong sa bisyo, pagkalulong sa sugal, pagkagapos sa utang, pagkagapos sa kahirapan, pagkagapos sa mga sakit. O Panginoong Diyos, ang dugo mo, Jesus, na nabuhos sa krus ng Kalbaryo ay nagtagumpay na dahil doon sa iyong banal na dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, kami ay tinubos na mula sa lahat ng mga kahirapang ito, mula sa lahat ng mga sumpang ito, mula sa lahat ng mga sakit na ito. Kami ay malaya na. Ito ay aming tinatanggap at dinideklara. Tinatanggap po kita, Jesus, bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Kaya naman sa mga oras na ito ay tinatakwil ko na ang lahat ng mga bisyo. Tinatakwil ko na sa buhay ko ang lahat ng mga kautangan. Tinatakwil ko na sa buhay ko ang lahat ng kahirapan. Tinatakwil ko sa buhay ko ang mga sakit. Kundi tinatanggap ko ngayon ang mga pagpapala na nagmumula sa iyo. Mga pagpapala na dulot ng tinanggap mong kahirapan sa krus. Dahil ikaw na ang kumuha ng lahat ng kahirapan at ibinibigay mo sa amin ang lahat ng pagpapala at tagumpay. Kaya Panginoon, ang lahat ng ito ay ipinaalam mo sa amin sa tulong ng banal na kasulatan, ang Biblia. Salamat, Panginoon, sa tagumpay na tinamo mo doon sa krus ng Kalbaryo at kami ang nagbibenepisyo. Salamat po sa tagumpay mo. Kaya ngayon ako ay malaya na sa lahat ng sumpa, sa lahat ng kahirapan, sa lahat ng sakit, sa lahat ng mga bisyo na umaalipin sa akin. Ako ay malaya na. Malaya na ako maging sa mga problemang ito. Ito ay malalampasan ko. Malaya na ako sa mga kalungkutang ito. Ako ay masaya na sapagkat ikaw ay kasama ko. Malaya na ako sa mga kahirapan sapagkat ako ay bibigyan mo ng magandang kinabukasan. Bibigyan mo ako ng talino, lakas, at mga taong tutulong sa akin upang ako ay makaahon sa kahirapang ito. Sapagkat ngayon ako ay nakatingin sa iyo, aking Diyos, ang aking tagapagligtas. Ako ay hindi mawawala sa iyong kamay. Hawakan mo po ako ng mahigpit, Panginoon.
Upang ang kagalakang ito sa aking puso ay manatili at hindi ito maagaw ninuman. Ako ay masaya dahil kasama kita, O Panginoong Diyos, ang aking tagumpay, ang aking kalayaan. Ako ay mayroon ng kalayaan. Ako ay matagumpay na. Ako ay magkakaroon ng magandang bukas. Ako ay magkakaroon ng magandang trabaho. Ako ay magaling na sa lahat ng masakit na aking nararamdaman. Purihin ka, O Diyos. Purihin ka, Jesus. Ito ang himala na tatanggapin ko sa aking buhay. Tinatanggap ko na po ngayon. Tinatanggap ko na po ngayon at alam kong unti-unti ay makikita ko ito na magmamanifest sa aking buhay. Dahil yun po ang iyong pangako. Kami ay nabubuhay sa pananampalataya. Naniniwala ako sa kapangyarihan mo, Jesus. Naniniwala ako sa kapangyarihan ng iyong banal na dugo. Naniniwala ako sa kapangyarihan ng krus na nagbigay na ng tagumpay sa aking buhay. Kaya naman, sa oras na to, patuloy kitang pinupuri, Panginoong Hesus. Patuloy kitang sasambahin ngayon at kailanman. Ikaw ang dakila, wala nang iba. Walang ibang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kundi ikaw lamang. Patuloy kong ipagsasabi ito sa lahat ng tao kung gaano ka kadakila, kung gaano ka kabuti. Ikaw ang Diyos na punong-puno ng pagmamahal sa iyong mga nilikha. Kaya naman sa oras na to, patuloy kong tinatanggap ang pagmamahal mo. O Diyos, salamat sa pagmamahal. Tulungan mo ako ng pagmamahal na ito ay ma-i-deliver ko din sa iba, maipakita ko din sa kanila. Mahalin ko din ang aking kapwa dahil yun lang po ang sinabi mo, mahalin ka namin ng husto at mahalin namin ang aming kapwa. Lord, hayaan mo po na ang purpose na ito ng buhay ko ay maganap sa akin, na magawa ko ang dahilan kung bakit mo ako ginawa sa mundong ito. Na sa ganon, magampanan ko ang aking tungkulin at ikaw ay maging masaya sa akin. Ganon din naman ako na maging masaya sa buhay ko dahil nagampanan ko at nagawa ko ang dahilan kung bakit mo ako nilikha dito sa mundo. O Diyos, salamat po sa pakikinig mo sa aking dalangin. Salamat po na ikaw ay nandyan lagi at handang dumamay sa akin. Salamat sa kapayapaan at kagalakan ng aking puso sa oras na to. Matutulog ako ng mapayapa at gisingin mo po ako para sa panibagong araw ng paglilingkod sa inyo. Muli, salamat at purihin ka, aking Panginoong Hesus. Amen.